On the broader impact, ano po ang uri ng legasiya dito, Attorney Conti, pampolitika man o usaping legal, ang maiiwan ng dating Pangulong Duterte lalo na sa konteksto ng kasong ito sa ICC?
Well, una, mas ang titingnan ko dito, how international law can work. Because one crime in a particular location should be a crime everywhere else. Para sa mga ganong paninindigan na, oo nga, mali ang pumatay. Kaya yan yung kaibahan sa ibang batas na parang bawal mag-chewing gum, pero pwede naman sa Pilipinas. Ang tawag nila dyan ay mala prohibita, pinagbawal lang talaga. Pero merong mga krimen na talagang mali sa mismong konteksto niya, sa pagpatay. At lalo na dito sa crimes against humanity. Hindi na lang to simpleng mali dahil sinabi ng batas. Ito ay mali at kontra sa ating pagiging tao. Kaya nagkaroon ng konsepto ng international law, international crimes, ay para siguraduhin na mapaparusahan at kikilalaning mali ang ganitong mga klaseng krimen. At yun ay importante para sa atin, hindi lang dito sa Pilipinas kung saan maraming nangyayaring krimen na napapalampas na lang, kundi para din sa ibang parte ng mundo na makikita nila na pwede palang ganito ang mangyari. And then politically, importante na maipakita natin na kinaya ng Pilipino. Ito ang nagsampa ng kaso nito, Pilipino at hindi si Marcos. Mga biktima ng war on drugs ang pumunta sa ICC para simulan ang kasong ito. Later on na lang na pumasok sa eksena ang away ng Marcoses versus Dutertes. Pero importanteng ibalik ang konsepto na Pilipino ang gagawa ng paraan, Pilipino ang kakaya nito. Hindi yung umaasa tayo lagi sa kung sinong presidente o kung sinong administrasyon at kung mag-aaway ba yan. Kumbaga bangayan ng naghaharing uri. Sa atin, importante na ma-emphasize, ang Pilipino na naagrabyado may paraan at may pagkakataon dapat na panagutin ang mga nakatataas at yung mga nandoon sa Malacanang.